Ayan ang kanin mo. Walang boses.
Ako'y wika ni Kiko Manalo. Wikang Filipino ang aking pangalan. Ipinanganak ko itong kalayaan. Ako ang ina at siyang dahilan ng pagkakaisa at ng kasarinlan. Sapagkat ako nga ang siyang tumanglaw sa bansang tahanang iyong tinatanaw. Katulad ng ina sa'yo ay ilaw, nagbibigay sigla, buong sumasaklaw. Ako rin ang ama at naging haligi ng mga sundalo at mga bayani. Sa digmaan noon, sa araw at gabi, ako ang sandatang nagtaas ng uri. Pagkat akong wika ang lakas mo't tuwa, lakas nitong bisig mo at diwa, sa pamamagitan ng aking salita, ligtas ka sa uring luksong masama. Sinalita ako at gamit ng lahat upang mga taksil ay maisiwalat. Sa Luzon, Visayas, sa lahat ng syudad, pati sa Mindanao ako ay nangusap. At nakamit mo na nga ang hangad na laya mula sa dayuhang sakim at masama. Dilim na bumalot sa bayan at bansa, gabi ang lumiwanag, tinig ay humina. Wikang Pilipino, ginto mo at hiyas, panlahat na wika, saan man bumagkas, ilaw na maalab, sa dilim ay lunas, at lakas patungo sa tuwid na landas.